Tingnan nyo to, tingnan nyo to, kung gaano kalupit itong mga nagtatrabaho sa NEDA. Hindi ka nga mahirap. Okay, hindi ka lang mahirap pag ganyan ginastos mo. Patay ka na rin, GoFam. <laughs> Uy, what's up, GoFam? Ay, nako. <laughs> Patawa talaga tong NEDA, GoFam. Okay, yung NEDA is, uh, anong ibig sabihin nun? Uh, National Economic and Development Authority. Ayan, okay. So, ang NEDA, sila ang uh, responsable sa paggawa ng mga polisiya, mga programa na ikaaangat at ikagagaan ng uh, hanap buhay uh, or ng kabuhayan ng mga Pilipino dito sa ating bansa. Ano ba yan? Naglaway pa ako. Okay. So, kaya yung numero na dumarating dapat sa kanila, eh tama. Pero, hindi ko alam kung saan galing ang mga numerong uh, <laughs> sinasabi nila. Parang ito, na hindi ka daw mahirap kapag ang ginagastos mo sa pagkain ay sixty-four pesos. <laughs> Kamote. sixty-four pesos. Hindi ko alam kung saan ba sila lupalop ng uh, <laughs> mundo uh, na naghahanap niyan at hindi ko alam kung saan ba sila kumakain, GoFam. Imaginein mo, sixty-four pesos, tatlong meal. Okay, wala pang merienda. Meal na lang pag-usapan natin. So, ibig sabihin, nasa twenty-one pesos ka. twenty-one fifty, twenty-one thirty-three. Okay. O, sabihin natin, twenty-one pesos. Ibig sabihin, twenty-one pesos ang gagastusin mo per meal. Kung gano'n, yun daw ang nagagastos mo, eh, hindi ka mahirap, GoFam. So, ang tanong, saan ka kukuha ng pagkain na worth twenty-one pesos? Eh, yung bigas pa lang. Okay? Bigas. O, tapos yung, uh, yung ulam mo. Oh, ulam. O, ang pinakamurang ulam siguro ngayon, yung gulay. Ah, pag bibili mo to sa labas, GoFam, ah, thirty to fifty pesos. Oh. Eh, saan yung twenty-one pesos mo? Nakaka-stress naman tong mga to. 'Di ba? Common sense naman, GoFam, no? Pag titignan naman yung mga ganyan. No, twenty-one pesos. Ah, kung sakali man, o sabihin na natin kung sakali, anong klaseng sustansya ang makukuha mo sa twenty-one pesos? Oh. 'Di ba? twenty-one pesos. Hindi tal- kahit anong imagine ko, hindi ko mapagkakasyan. Kunwari, sabihin mo na lang, oh, eh yung pangluto mo, siyempre lulutuin mo yon, yung gasol mo. O sabihin na natin, kahoy yung ginamit mo. O, 'di ba, kakain ka.
Oh. O tapos ano pa, eh syempre alangan naman hindi mo hugasan yung pinagkainan mo. Oh, syempre kasama yan doon sa ano yan, ano yan, expenses yan eh. Hindi naman pwedeng kakain ka tapos wala na. Oh, so ang point ko lang, GoFam, no? Sana si NEDA ayusin nila yung mga numero. Alam niyo ba si NEDA din, sila rin ang nag-propose, no, nababaan yung taripa from thirty-five to fifteen percent. Kaya ginawa yung ano yan, Executive Order sixty-two. Oh, kaya para gusto nilang pababain. Okay. So ay nako, gising-gising mga mamamayang Pilipino. Okay, sana naman ayusin niyo naman trabaho niyo. Hirap-hirap na ng buhay eh. Pinapahirapan niyo pa kami.